One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon po ay magtatabas po ako ng family size bedsheet. Ito po ay, ang sukat nito ay 54 by 75. So, may order po sa akin. Kaya yan, gagawin ko po. 54 by 75. So, ayan, dito po ako ngayon sa lapag. Tatabas po tayo. Ito po, nasukat ko na po yan. Pero, susukatin ko po ulit. Susukatin ko po para makita nyo. Ito po, doble. Ayan. Nakatupi na po yan. So, dito tayo mag-uumpisa magsukat. Susukat po muna tayo dahil ang kapal po ng bed ay 4. So, susukat tayo ng 4. Ayan. 4 dito po. Tapos, maglalagay po tayo ng allowance para sa ilalim ng 6 inches. So, magiging 10 inches po siya. So, meron pong dalawang dulo ang ating higaan, ang ating kama. Sa isang side, may dalawang dulo. So, magagawin po natin ang pangilalim niya ay 20. Yun po yung pinaka-allowance natin. Sukat tayo ng 20. Yun po ang una natin gagawin. Unang sukat, 20 inch. Para sa kapal at pang ilalim sa kama, sa foam, para hindi po siya tanggal yan. Sukat na po tayo ng 20. Ito po, oh, 20. Kita nyo po ba? 20 yan. 20. Mula sa 20, doon po tayo ngayon magsusukat kung ano ang lapad ng ating foam. So, sabi ko nga, 54 po ang lapad. So, mula doon sa 20, dito tayo mag-uumpisa. Sa 20 na sinukat natin kanina para sa allowance ng magkabilang dulo. Susukat tayo ngayon ng 54. 54. Yan. 54. So, ito guys, hanggang dito, 54. Yan, so gugupitin na po natin siya.
So, dito po ako magka-cut.
So, ito na po yun mga kapatid, mga kaibigan. Naputol ko na. Di po ba ito nakatupi na? Yan. Ito, tapos ito naman, itutupi natin ngayon ng ganito. At dito tayo puputol ng para sa kantuhan.
Maayos dun na, masikip eh.
So, ito guys, dahil tinupi na po natin siya. Dito guys, dito, sa pinakadulong to, sa pinagtupian, mula dito, susukat tayo ngayon. Ang kalahati ng 54 ay 27. Mula dito, susukat tayo hanggang doon ng 27 kasi nakatupi na to. So, yan. Ganyanin ko para kita nyo. 27. Yan. Kita nyo ba? Dito tayo mag-uumpisa magsukat. 27.
So, hanggang dito yung 27. Ito. Yan, hanggang dyan. Tapos, ito. O, di ba? Ang allowance niya ay 10. So, may 37 po siya. Hanggang 37 doon. Ito, oh, hanggang 37. Yan. Tapos, dahil 10 inches nga po yon, tatandaan ko lang dito. Dito naman sa kabila, ang haba ng ay 75. So, susukat po tayo dito ng kalahati ng 75. So, dito guys, susukat tayo ng 37.5. Yun po yung kalahati ng 75 kasi nakatupi to. So, nandito siya guys, oh. Ayan. Andyan po ang 37.5. 37.5. Tapos, mula doon sa 37.5, 10 din po yung pagitan. 10 inches din po yun. Kasi yun po yung allowance. Yun yung allowance natin. 37.5. Yan. Ito. Sukat tayo ng 10, 10 inches. So, hanggang dito. Gugupit tayo hanggang doon. 10 inches. Tapos, ito din. 10 inches din. So, ayan na nga po. Ito na po yung apat na kantuhan na binawasan natin, ginupitan natin. So, ngayon, ito, gagawin natin dito, Tatahiin natin to, ganyan. Tatahiin. Tapos dito, lalagyan natin ng garter. So tara, magtatahi na tayo. Pero hindi pala nag-i-start. Ito po yung ibabaw. Tapos, ito po yung ilalim. Ito yung magiging ibabaw ng ating foam. Tatahiin muna natin siya ng ganito.
Hindi na pwede ito, nakaangat eh. Pag gano'n, no? <laughs>
Ayan. Tatahiin muna po natin siya nito. Tapos guys, ito yung natahi na natin. Babaliktarin natin siya ngayon. Wala kasing patungan dito eh. Dapat yung camera ay nandito. Ayan na po. Ayan. So, yung ibang dulo naman. Ito naman po, isa naman. Nakatahi na tayo ng isa.
Pandalawa na po ito. Madali lang po guys magtahi nito. Kailangan lang alam niyo yung pamamaraan ng pagtatahi. Nakadalawa na po tayo. Ito, pantatlo, mga kapatid.
Last one na lang mga kaibigan. Tatapos na natin ang apat na dulo.
So, ayan guys. Tahi na po natin ang apat na dulo nito ngayon. Magkakabit tayo ng garter. Kung napanood niyo po yung unang video ko, yung gumawa tayo ng queen size, ganun din po yung gagawin natin ngayon. Para dito sa 54 by 75. So, susukat muna tayo ng
Ito po, mula dito sa pinagtahian natin hanggang dito sa side na to, kailangan susukat tayo ng 16 inches. Tapos dito din 16. So, since nakaganito naman to, tutupi na natin ng ganito para madali tayo, hindi tayo mahirapan. So, kailangan sukat tayo ng 16 inches. Ayan, mula dito, mga kaibigan, hanggang dito. Ayan po. Yan ang 16. Dito tayo ngayon magtatanda. Lagyan natin ng tanda. Dito mag-uumpisa ng garter. At so, meron tong apat na sulok. Kaya apat na sulok din yung susukatan natin.
Gaya po dun sa unang video ko, ang garter po, ang pagtatahi po ng garter ay Dapat buo po muna yung garter, hindi muna natin siya puputulin.
Opo. Tsaka natin siya ngayon puputulin.
So, ayan guys. Konti na lang po, matatapos na. Tapos na natin lagyan ng garter ang aking family size bedsheet. So, taran! Tapos na po tayo. Ayan.